Hello mga meses, ngayon naman ay gagawa tayo ng liquid detergent soap. Maganda itong gamitin sa damit ng mga babies at kung natatapangan ka sa powder detergent soap. Yung isang set ng liquid detergent soap, ihanda na ang timba, funnel, measuring jug at pet bottles na three hundred fifty milliliters. Bago ang lahat ay magsuot ng gloves at face mask. Simulan natin sa paglalagay ng limang litrong tubig sa isang timba gamit ang ating measuring jug. Isunod ang S L E S o sodium lauryl sulfate. Ito ang nagpapaigting sa kakayahan ng makalinis at makatanggal ng mantsa ang liquid detergent. Ilagay na ang Super Foam Booster. Ito ang magpapabula sa ating liquid detergent. Iwan ng sampung minuto bago haluin para siguradong natunaw na ang sangkap na nauna natin inilagay. Haluin ng mabuti makatapos ng sampung minuto. I-shake muna ang mini L D premix bago ilagay. Baby powder ang scent na pinili ko para mild lang sa damit ng bata. Huling ilagay ang thickener, dahan-dahan ilagay ito hanggang lumapot ang ating mixture. O mga meses, pwede nyo itong negosyo habang nasa bahay, o pwede din gawin para makatipid, bawas din ito sa iyong grocery list. Pwede rin pang regalo. Sa halagang one hundred fifty-seven pesos meron ka ng five liters na liquid detergent, at malalagyan mo ang twelve pieces na three hundred fifty milliliters.
Siguraduhin tunaw na lahat ang sangkap at medyo malapot na ang ating mixture bago ilipat sa mga P E T bottles. Gamit ang funnel ay maaari nang ilipat ang mixture sa mga P E T bottles. Siyempre susubukan din natin ang finished product kung talagang mabula at nakakalinis ng damit. Amoy baby, mabula, mayroon moisturizer, stain remover, at antibacterial.